Nakasuway na mo pamusit, mga choy? Kuha pa mo kasuway. <laughs> Panuway mo. <laughs> Samtang nagkape mi nga mga choy, amo na nang naisipan, mga choy, na managat mi, mga choy, magtina-tina mi, mga choy. O plaster na nato dira, mga choy, pangadto na mi nagat, mga choy. Ay di ta matawag tuwak ani, mga choy, taas atong loob ani. <laughs> Ug nibiyahe na mi, mga choy, kay pangadto na mi sa among ispat, mga choy, kay biyasa daw ni sila kay, mga choy, naa daw sila gitanom nga pusit didto sa among ngadtuan, mga choy. <laughs> Hapit na kami maabot dira, mga choy, sa among ngadtuan, mga choy, sa amoang ispat kay, mga choy, kadto mi mangurog, mga choy, mga amigo, mga choy, oh ta. Ngisiha na uli oy. Naabot na kami sa among punduhan, mga choy, kay grabe, abi na kog linaw, mga choy. Ingon sa akong barkada, linaw daw. Ta wa pa na, mga choy, sugod pa na, mga choy. Unya na lang kusog ay tawag na tag uhok na, mga choy. <laughs> Medyo padulom na gyud dira, mga choy. So ato na asikaso na tong tina-tina, mga choy, kay magtina-tina na ta dira pasubad, mga choy. Wa na gyud nako na videohan pag tina-tina, mga choy, mao na ni amoang nakuha, mga choy. Ako ara diay ni nakuha, mga choy. Pwede na nato ni adobohon, mga choy. Ang akong amigo nagpatimbang na pag-uwi sa krudo, mga choy. <laughs> Kay alas 2, mga choy, ha, gihatod ako nila, mga choy. Agray sukahan na nako, mga choy. Luoy tawag og pating, mga choy.